Teka. Kuya, naka-video eh.
My channel guys, good morning sa lahat ng mga nanonood. Andito tayo sa DMW Migrant Workers Office dito sa Laguna, Calamba. Meron tayong kiniklaim dito. Try natin kung makiklaim natin yung ating kiniklaim mula sa aking pagiging isang OFW. Kaya andito ako, may mga babae nga pala dito nakaupo, nagki-claim din sila. Ayan. Kaya samahan niyo ako dito habang nakatambay at naghihintay. May mga nagki-claim na marami. Dito tayo sa office ng DMW. Dito ito sa Calamba, Laguna. Calamba, Laguna. May mga staff ng DMW. Ayan. Sila sir nandyan. May dalawa akong kasamang babae dito sa gilid ko. Ayan. Ayan, yung isa kasama ko taga Tagaytay. Ayan, ako naman Mendez. I-upload ko sa YouTube to ah. May YouTube ako eh.
YouTube pa kami. Sabay kami.
May vlogger kasi ako. Ayan. Ayan po. Kanina pa kaming umaga dito. Bali, inabot kami ng hapon dahil may hinihintay kaming pring salamin. May libreng salamin dito sa tulong ng DMW. May mga libreng salamin.
Vlogger to si Kuya.
May libreng check up ng mata. Ayan. Kapag na-check up kayo, magsa-sign in kayo at mabibigyan po kayo ng libreng salamin dito sa Calamba, Laguna, DMW Office. Migrant Workers Protection Division. Nandito po, ayan, oh, ayan, oh. Ayan. <laughs> Ayan. Oh. Ayan. Ayan. Hintay lang po namin ang aming mga salamin at kami ay uuwi na ng aming lugar.
Mahal pa mas kanina kumain ako ng mga 10.
Ayan, saglit lang po, hinihintay lang natin yung ating salamin. Salamin sa mata. Ayan. Ayan, maya maya uwi na po kami. Hintayin lang natin yung salamin. Yung naka-blue, taga Tagaytay. Nakasabay ko lang dito sa Calamba. Pagpunta sa Migrant Office, DMW. Magsasabay na rin kami sa sasakyan pauwi ng Cavite at Tagaytay. Ayan.
Binaba mo lang.
Ayan, pababa na ako ng ano, ng SM. Galing ako ng DMW Calamba. Dumaan ako ng ano, ng overpass. Ngayon ay sasakay naman tayo papuntang Cavite. Pauwi na ako ng ano, Mendez, Cavite. Nandito ako sa Calamba SM. SM Calamba, tapos sasakay ako ng van. Sakay tayo ng van papuntang SM Mendez, Cavite. Ayan. Ayan. Andito yung ano, sakayan papuntang ano, Mendez. Ayan. Papunta tayo ng terminal ng van going to Mendez, Cavite. Yan, doon ako papunta sa ilalim yan. Nandyan yung mga terminal ng ano, papuntang Mendez. Bali, nilakad ko lang mula doon sa DMW papunta dito sa SM parking area. Kung saan nandun yung aking sasakyan na van. Ayan, malapit na tayo guys. Malapit na tayo sa terminal. Bali, tatawid na lang ako at nandun na yung ano. Hanapin natin yung sakayan papuntang Mendez, Cavite. Andito tayo sa labas lang ng SM. Di na ako pumasok kasi gagabihin tayo. Kaya dito na ako sa labas nag-standby, nagdaan. Dito lang tayo dumaan.
Boss, saan sakayan papuntang ano, Mendez, Cavite na van?
Ito po. Tanong niyo po dyan.
Ah, thank you, sir. Okay, thank you. Ayan, ito yung ano, parking. Guys, nandito na ako sa aming bahay. Kahapon nga pala guys ay hindi naging success ang aking paglakad sa DMW Calamba dahil yung kiniklaim ko bilang isang OFW ay yung hindi na-aproban dahil merong isang papel na kailangang ayusin kasi doon sa papel na dala ko galing Polo Embassy Riyadh ay mali ang nakalagay na may kaya hindi inaproban ay dahil may kiniklaim tayong end of service benefit sa aking company sa Riyadh. Nakalagay doon sa papers kaya hindi inaproban. Dapat daw sabi ng DMW Migrant Worker sa Calamba ay walang nakalagay na kiniklaim akong end of service benefits kaya hindi siya na-aproban. Ang sabi ng Migrant Workers Office, dapat daw ay humingi ako ng isang certification sa Polo, mag-email daw ako at kung may mabibigyan ako ng Polo Embassy Riyadh ng bago ay makaka-avail ako ng kinukuha ko o kiniklaim benefits sa financial assistance dito sa migrant workers. Kaya nangyari ay umuwi ako ng hindi na-aproban yung aking lakad na dapat ay makiklaim ko someday kasi hindi karaka-raka na nare-release yun. Kung ma-aproban ka man ay maghihintay ka pa rin ng ilang araw o buwan. Kaya anong nangyari ay umuwi ako at hindi na-aproban. Kaya ang naging pakinabang ko lang doon ay yung may free check-up sila sa mata. Tapos pag na-check up ka, bibigyan ka ng susukatan yung kung anong sukat ng grado ng salamin na kailangan mo, bibigyan ka nila. Kaya anong nangyari, naghintay ako ng ilang oras o 4 hours ako naghintay doon para mahintay ko yung salamin na ibibigay sa akin. Kasi nagpa-check up tayo sa mata. Ganun nga nangyari, nasukatan tayo. Kaya sabi nung staff ng nag-check up sa mata ay ano, mga doktor yon, ay hintayin ko lang daw ng alas 3. Kaya nakauwi ako ay alas 4 na ng hapon dito sa Mendez, Cavite. Kaya yun ang aking ano, update mga idol. Hindi tayo na-aproban pero may pag-asa pa kung mabibigyan tayo ng bagong certification bilang isang distress OFW.
Mag-i-email lang tayo at kung mabigyan tayo, ayun, ma-aproban tayo at babalik ulit ako sa Calamba, Laguna sa migrant office para makahingi tayo ng financial assistance doon sa opisina nila. Yun lang guys ang aking update sa inyo mga idol. Kaya salamat sa inyong panonood. Thank you for watching.